Hi everyone! Samahan niyo naman nga kami ngayon sa Saturday class namin. Nagbigay na nga rin pala kami ng grades para sa prelim namin ngayong second year. Nakauno nga kami kaya naman talagang deserve naming mag-ramen. Hala!
Baon ko na 200. Yung binili ko, 170. Ano yun? Yung pamasahe ko, 170 ba?
1.25.
Sabado nga ngayon ba, pero may pasok nga kami dahil ganito nga talaga ang buhay college. Hala! Pero swerte pa nga rin talaga kami sa lagay na to dahil nga wala kaming pasok ng linggo. Tapos na nga pala yung prelim namin kaya naman talagang umpisa na ng midterm. Ang sabi ko nga ng prelim, babawi na lang ako sa midterm pero parang sa finals na lang ako babawi. Chiris! <laughs> Parang mas mauuna pang bawiin yung buhay ni Eryan, be. Huy! Inaantok pa nga talaga si ate girl dahil nga ilang oras lang talaga yung tulog ko. Baliktad nga talaga yung tulog ko dahil nga tulog ako sa umaga at gising ako sa gabi. O di ba parang Magdalena lang. <laughs> Hindi ba naman kayo masyadong pinapahirapan sa HM pero ewan ko ba parang pagod na pagod na sa buhay tong babae na to. Hala! Full day nga rin pala yung pasok namin ngayon kaya naman talagang kailangan ko ng maraming energy. Simula 8 a.m. nga hanggang 4 p.m. yung pasok namin ngayon. By the way, bago nga pala yung mga ginagamit kong makeup ngayon dahil nga ginamit ko na yung bigay sa akin ni mom at daddy. O di ba alam nila yung kasiyahan ng anak nila, talagang makeup lang. <laughs> Madalas nga rin pala akong hindi nakakapag-upload dahil nga sobrang busy talaga. Pero hayaan nyo, babawi na lang ako sa inyo ba dahil nga online class na kami next week. Hindi na nga rin pala ako nag-uniform ngayon dahil nga pwede kaming mag-CHM shirt. Ito nga lang rin pala yung susuotin kong pants ngayon dahil nga ito lang hinahanap kong pants sa damitan ko. Kung bet nyo nga rin ng ganitong pants, lalagay ko na lang yung link dyan sa comment section. Nagtali na nga rin ako ng hair ko dahil nga bawal talagang nakalugay sa amin. Kung nung first year college nga ako eh pwede, ngayon nga eh bawal na talaga. Kailangan nga raw eh laging clean yung look namin for preparation nga raw para sa future. Pagkatapos ko nga mag-makeup ay inayos ko na nga rin yung mga gamit ko para nga makaalis na tayo at baka malate pa ako. Mag-isa nga lang rin pala akong papasok ngayon dahil independent girl na ako, be. Chiris! May maghahatid nga kasi sa kaklase ko kaya naman magta-tricycle na lang ako mag-isa. Tinanggap ko na lang talaga na walang maghahatid sa akin ngayon. 70 pesos nga rin pala yung tricycle papuntang school namin kaya naman talagang mahal din kapag mag-isa ka lang. Pwede naman ako sumakay sa jeep pero mas hassle kasi kapag nag-jeep pa.
Diba hindi ba?
Sakto nga lang rin yung time na nakarating ako sa school dahil nga wala pa pala yung prof namin. Banda rito nga iniisip ko talaga kung magkano ba yung sukli ko dahil nga parang sumobra yata yung sukli sa akin. <laughs> Pinapalit kasi ni Kuya driver yung pera ko sa tindahan pero sobrang dami niyang binigay sa akin.
Bakit parang sobra yung sinukli sa akin?
Late si Eryan, late.
Ayoko nga talaga ng mga ganitong computation dahil nga talagang engot ako sa math, be. 100 nga lang yung pera ko tapos 70 yung tricycle pero may 70 pa akong tira. Ano yun? Pero move on na nga tayo dahil ngayon papakita ko sa inyo na ginawa tayong second year representative ng HM. Imbis na ma-proud nga parang kinakabahan pa ako dahil ako ang napili nila. Chiris!
Ano, aware ka sa picture na yun?
Yes, sinend ko yun eh.
Oh, hindi tayo late. Wala pa si Sir. Hindi, yung tricycle driver yung nagbigay, yung tindera.
Sukli sa'yo, sobra.
Yes, oo. Magiging good Samaritan ba ako? Eh, pangkakain na lang natin.
Pangkain na lang yan.
Sumabay sa akin.
Ang dami nilang gusto, guys. Wala nang pera.
Oo.
Saan tayo mag-ice coffee?
Sa may Kape Kalinaw.
Bukas?
Hindi, ewan ko lang. Pero
Yan, tas takbo kayo, Felipe.
Banda rito ngayon, kakain na muna kami dahil nga tapos na yung first sub namin. Nabuhos ko na nga talaga yung energy ko ng first sub kaya naman ng mga ilang subject na kami talagang pagod na pagod na si ate girl.
Ba?
Pagkatapos nga namin kumain ng street food, bumalik na nga kami sa room para nga sa second sub namin. Banda rito ngayon nararamdaman ko na talaga yung antok kaya naman talagang gustong gusto ko nang matulog. Pero ayan, nagramen na nga muna kami dahil nga meron pa kaming 1 hour na pahinga para sa third sub namin. Naghanap nga kami ng buldak ang kaso nga lang ay out of stock na lang kaya naman etong cheese ramen na lang yung tatry namin.
Uy, walang gatas.
Sobrang lutang na nga talaga ni ate girl ng mga time na to kaya naman ayan pati yung ramen ay dinurog niya, hindi naman yan pansit canton. 3 hours nga lang kasi yung tulog ko pero pinilit ko talagang pumasok dahil nga whole day kami ngayon at maraming subject.
Asan sila, Kimbe? Pansit canton.
Cheese ramen nga pala yung kinuha ko tapos nanghingi lang ako ng onting sauce na maanghang sa kaibigan ko.
Sabi mo pag tama na.
Ayan, dahil nga wala tayong taga-bakha ngayon, ito munang kaibigan ko ang palit.
Look, guys.
Minicrowave nga lang namin para nga matunaw yung cheese. Sinabi nga rin pala sa lesson namin kanina na nakakabaog nga raw pala yung radiation ng microwave. Hindi mo kaya ba nakikinig si Eryan sa lesson? Hala! Nung naluto na nga namin tong ramen, ayan, kakain na nga muna kami. Nagki-crave nga talaga ako sa buldak ngayon pero ayan, cheese ramen na nga muna tong kinain ko.
Kasi alam ano iisipin ko, si Kim ba o yung naanghangan na?
Kinakaya na lang ni Eryan, no? Sayang kasi yung binayad eh.
Baon kami 200. Yung binili ko, 170. Ano yun? Yung pamasahe ko, 170 ba?
Eryan.
Be, nanto ka na?
Inaantok talaga ako.
Anong
1.5.
Ano ka?
1.25.
Ano pong grade niyo, ma'am?
Hello guys. Stress. Sarap. Namumula yung dito ko, be.
21, 25.1.
<laughs> Sobrang taas mo na, be. Ito mo, be, oh. Namumula. Sabi sa'yo, eh. Kapag malamig ata or mainit.
Masipag na po siya. 1.25.
Inaantok na talaga ako, be.
Worth it yung ano, 11K.
Yung?
11K.
Nung tapos na nga yung third subject namin, ay uwian na nga namin, ang kaso nga lang ay umuulan naman.
Oh, malaglag ka sa kanan ah! Reyna!
Reyna, ano, Margarita.
Reyna Chimpanzee.
Reyna Mojito.
Ano, Eryan? Plastic Oy! Sabi sa atin, di ba, may lahi daw tayong chimpanzee.
Si kabayo yun.
Ay, gagi! Siya paniwala, paniwala kanina kinakapa niya kung may buntot pa siya.
Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!